Ito naman yung ulam namin ngayon, mga ka divers. Suwaki. Oh, yan. Yagyag na to na, yagyag. Ah, Tatso, mili nagdagko.
Mili na po tayo, mga divers. Nang dagko. Ano maghimo tag bata?
Ito yung ulam namin ngayon. Ang unod, we.
Nakita ni mga divers oy.
Sige.
Hindi mo video niya ba kay?
Mga divers.
Yeah.
Bait kayo ni.
Ulam na, oh. Sarap. <laughs> Ayan, ito po pang ulam mo ngayon.
Last, mga divers, last.
Chok, gihagpat naman na ni mo, Chok.
Ano eh? Ulo to daghan kay no.
Ah, dapay. Oh, may saang pa kami. <laughs> Ito, saang. Oh.
May saang akong nahuli.
Oh. Ah, mahuli ba yung saang? Oh, yan. May saang pa, oh. Ilan yung saang? Dalawa.
Tulo na.
Pa ba? Ah, tatlo pala, mga ka divers. Saang. Iwanan mo, Chok, kay pang-ulam ko to mamaya. Lo. Grabe.
Kinaiwanan na.
Yan oh, daghan, ang dami, mga divers, oh. Suwaki. Bigay namin to. Ang iba nito, mga divers, pakain namin sa geese. Ganyan po maglinis ng suwaki, mga divers. Oh. Yan, wilik. Oh. Cho. Cho. We, sawa sawi. Yan. Asa ko na, tingin.
Suwaki.
Oh. Sarap.
So, pinabitabang magkano na nga pila bagal.
<laughs> Mukbang ka, Jo. Apil ang bagal.
Bahala ko to. Katol ko to.
<laughs> Katol. Sobrang makati po yung ano po niya, mga divers, no, yung bagal niya. Hindi po yan kayang kainin. Sobrang kati talaga. Ano? Yan pong kainin po. <laughs> Kaya hintayin muna namin yung mga divers namin, no. Aangat na yun. Kasi mag-serve kami mamaya nitong suwaki po. Wala pang geese namin. Hintayin muna namin. We, dala si Willie, we ay. Tara. Ayun pong SMB ng buhos namin, no. Yun, no. Yun, SMB. Hintayin natin. Hintayin natin makaangat sila, mga divers. Papunta yan dito.
Yan. Kumakain po sila ng mikos-mikos. Ayan, suwaki oh. Kumakain yung guys namin oh. Oh. Kasi yung asawa niya, mabdos po. Tumikim po siya kung gaano po kasarap yung suwaki, no. Kasi po, sinasabi po ko po sa kanila, no, yung suwaki po ay isa pong Philippine Viagra. Kaya kumakain po ang mga Koreano ng suwaki, mga divers. Tingnan nyo. Yan. Malakas kumain yung suwaki.
Yan. Ito po yung mga kasama ko. Yato bang uno na, we? We.
Ito pang isang anak eh. Sige na ninyo.
Suwaki na pong ulam mga divers. Oh. Yeah, ayos. Mayo hapon mo pili nimo we, dasok magulod.
Ah, pagsama na daan na ko daan ako yung gitara kuha.
Itimbang nimo, itimbang.
Eh, pagsama na ko daan dito daan.
<laughs>
So, pagpanam na daan so.
Sarap. Yan.
Ingat so. Lagi ka na buwang ako.
<laughs> Kasi walang ulam, yan. Ubos na pong suwaki mga divers kanina. Ang dami po. Ha?
Nahiluan.
Kanina dami, ngayon wala, ubos na.
Ay, nagubos lagi, di ko anak.
Yan. Sana po, mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po. Eugene Divers Vlog po, mga ka-divers. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Kung gusto niyo magpa-shoutout, mga ka-divers, comment at below lang po kayo sa baba para ma-shoutout ko po kayo, mga ka-divers. Yan, thank you for watching, mga ka-divers.